Good day, ka-agri! Nandito na tayo sa dulo at uh, inaani natin yung R C triple two. So, ibabahagi ko yung uh, com- comparison ng uh, R C triple two at saka ng uh, G S R twelve. So, yung ating minomonitor dito. Uh, yung two one eight din, ka-agri. So, pakiantabayanan lang. Good day mga ka-agri! Quick update lang doon sa mga ani natin sa Nueva Ecija, yung mga minomonitor natin na varieties. Ang uh, lumabas na medyo mababa yung uh, ani ay yung ating uh, R C <clears throat> uh, two one eight. Uh, nag uh, four point three. Uh, four point three tons per hectare. Pero maganda yung price niya, ka-agri, nasa twenty-two per kilo, kaya doon naman siya bumawi. Sa ano naman ka-agri, sa R C five three four, ganun din, nasa four point three tons per hectare din ka-agri, no? Pero mababa naman yung price <laughs> nun. Ah, sinundan yon ng uh, hybrid, hindi ko lang nakuha kung ano yung klase ng hybrid na yon. Nasa four point six uh, tons per hectare kasi nagka-issue din siya. Uh, may mga Uh, bukaw o yung uh, <clears throat> mga hindi naglaman na mga bunga, no? At uh, tinamaan din ng uh, yung brown plant hopper. So ang uh, medyo mataas doon ka-agri ay yung uh, triple two. Uh, humataw yon sa five point four tons per hectare. So oh, ngayon ka-agri, uh, dito naman ang hinihintay natin sa Bulacan. So ito, papayuko na yung mga palay. No, ito yung uh, Longping uh, twenty ninety-six natin na uh, hinihintay, no. So mahaba yung <clears throat> uhay niya ka-agri. No, at uh, ito naman yung uh, four eight zero, medyo mahina siya sa ano, ano yun, namumula yung dahon niya. Although uh, may yumuyuko na rin yung uh, Uh, mga bunga niya ka-agri, no? So maghihintay na lang tayo. So so ito naman, uh, malapit na to. Uh, maghihintay na lang tayo ng uh, ripening at uh, pagkatapos ay uh, ipapaani na rin natin. So tutukan natin ka-agri kung ano ang kalalabasan. So so far ang pinakamalakas, pinakamatatag sa ani, pinakamatatag sa sakit ay yung uh, R C triple two ka-agri. <laughs> Lumalabas ang uh, R C triple two. Uh, medyo mataas yung ani niya. Uh, sumobra siya sa five tons per hectare. So yun ka-agri, salamat sa iyong pagtutok. Abangan natin ang mga susunod na update.
Good day mga ka-agri, nandito tayo sa Barangay Santa Lucia, Guimba, Nueva Ecija at umattend ng Farmers Field Day. Ah, ito ay patungkol sa alternate wetting and drying. Ah, ka-agri, malaking tulong ito para sa ating mga magsasaka. Ah, halika, ah, pag-aralan natin ito. Ka-agri, ang ah, alternate wetting and drying o A W D ay isang proseso ng ah, pagpapatubig upang makatipid sa palayan. Kinukondisyon nito ang lupa para sa mas magandang pagtubo ng mga ugat at balanseng sustansya ng lupa. Nakakatulong din ito para mabawasan ang sobrang emission ng mga methane, carbon dioxide, nitrous oxide sa himpapawid. At ito ay nakakatulong upang ah, mabawasan yung mga greenhouse gases, no? So, nakakatulong ito para malabanan natin yung climate change o yung pagtaas ng ah, ah, temperatura ng daigdig o yung glo- global warming na may sabi nila ay pag hindi na control ay may ah, irreversible na damage na gagawin sa ating Mother Earth. So, ka-agri, ano ba yung ah, ah, alternate wetting and drying? Ito ay simpleng paglalagay ng isang ah, tool, no? Ito yung tinatawag na observation well. Ah, nakatutok na yung ating ah, camera kanina pa. <laughs> So ito yung ah, ah, observation well na twenty centimeter ang ah, haba, no? At ah, nakalubog hanggang fifteen centimeter at nakalitaw yung five centimeters. So bago ka magpatubig, kailangan ay ubos na yon, ah, tubig doon sa observation well. Pero hindi naman lahat, ka-agri, ay ah, <clears throat> pwedeng i-alternate wet and dry na kaagad. So sa pag ah, ah, unang twenty days, no, ah, dahil kinokontrol pa natin yung mga damo, no, ay hindi pa tayo mag ah, alternate wet and dry. So nakalubog pa, may tubig pa yung ating ah, bukirin, no. Tapos ah, ah, sa paglalagay din natin ng mga pataba, no, hindi tayo naglalagay tayo ng tubig, no, yung five centimeters. So nakalubog tong observation well, no. So kailan tayo pwedeng ah, mag-alternate wet and dry? So pagkatapos na nung full na pagsusuwi, tapos sa uh, bago maglihi, no, ah, sa, sa pagitan ng mga paglalagay ng pataba, no, at ah, pagkatapos nung pamumulaklak, yung ah, huling pagpapatubig at yung pag-ani. So doon natin pwedeng gamitin yung alternate wet and dry. Yun, ka-agri, ayan yung ah, observation well. So hindi nito mapapababa yung ani, sa halip ay ah, makakatipid tayo sa tubig na ginagamit natin. Lalong-lalo na sa mga walang irigasyon, ah, gumagamit lamang ng mga ah, ma- makina o yung pumps, uh, water pumps. So yun, ka-agri, mala- malaking tulong sa atin.